Halina at ating pakinggan. Maaaring ito'y haka-haka o sa totoong buhay. Ang mga kwento ni Mama Mits.
Isang magandang araw muli mga katuto, at tayo nagbabalik sa araw nito upang magbigay naman tayo ng isang magandang kwento na nagmula kay Dave Tubong Isabela. Dear Mama Mits, itago niyo lamang po ako sa pangalang Dave. Bunso po ako sa tatlong magkakapatid at hindi masyado nagkakalayo ang aming mga edad. Isa po akong matipunong lalaki na may itsura na may pagkakahawig kay Piolo. Bata pa lamang ako ay may pagkamatigas na ang aking ulo o tinatawag nilang black sheep. Ang mga magulang ko po ay pare- parehong teachers at nagtuturo ng high school dito sa aming lugar. Nasa college na po kami pare-pareho ng aking mga kapatid at may kanya-kanyang kursong kinukuha. Nurse po ang aking ate, electrical engineering naman po ang aking kuya. At ako naman po ay isang H R M. May mga barkada po ako sa aking school at madalas ko silang kasama. At minsan, napasama po ako sa kanila na hindi pumapasok. Sumasama rin po ako sa kanila sa pagka-cutting class, pasyal dito, pasyal doon, inom dito, inom doon. At kadalasan, umuwi na ako ng lasing sa aming bahay. At minsan hindi na kami nagkikita-kita ng aking pamilya dahil kadalasan ay tulog na sila. Lumipas ang mga taon, Mama Mits, at dumating ang araw ng graduation. Nakatapos ang dalawa kong kapatid. Subalit ako ay hindi gumraduate dahil may mga bagsak akong subject na madalas kong hindi pinapasukan noon.
Pinatawag ang aking mga magulang ng aking school at doon nalaman nila ang lahat ng aking ginagawa. Pag-uwi sa bahay, kinausap ako ng aking mga magulang. Anong nangyari sa'yo? Dave, sa buong akala namin ng papa mo ay pumapasok ka. Tapos hindi naman pala. Nagkukulang ba kami sa'yo? Lahat hinihingi mo, binibigay namin. Tapos, hindi ka naman pala pumapasok? Nay, pasensya na po. Kasi hindi ko po gusto talaga ang, ang kurso kinukuha ko. Bakit ngayon mo lang sinabi? Hindi ka tumulad sa mga kapatid mo. Matitino, may mga pangarap sa buhay. Pero ikaw ano? Sinisira mo ang buhay mo? Hindi na lang po ako mag-aaral. Tatrabaho na lang po ako. Hindi. Hindi kami papayag ng papa mo. Dahil gusto namin makatapos ka rin. Dahil gusto namin magkaroon ka rin ng magandang buhay sa darating na araw. Ma, ayoko na nga pumasok. Ayoko na mag-aral. Ba't ba't ang kulit-kulit nyo? Kung gusto nyo, kayo na lang mag-aral lang ulit ng papa ko. Bastos ka ah. Ganyan ka na ba ngayon sa amin? Wala kang galang sa amin ng papa mo. Anong nangyayari sa iyo, anak? Ba't nagkakaganyan ka? Sumasagot ka na sa amin ngayon ng, mam- ng mama mo? Mula ngayon, hindi ka na pwede lumabas ng bahay. Grounded ka. Naglayas ako, Mama Mits, at sumama ako sa aking mga barkada. Kung saan-saan ako nakikitulog sa kanila. Hanggang dumating ang araw na tuluyan ang nasira ang aking buhay. Babae dito, o kahit bating ba pinapatulan ko na. Hanggang gumamit na rin kami ng mga pinagbabawal ng gamot.
Pinutulan na rin ako ng allowance ng aking mga magulang. Dahil hindi na rin ako umuwi sa kanila. Hanggang dumating ang isang hindi inaasahang pangyayari, Mama Mits, na wala na kami panggastos ng aking mga barkada o pantustos sa aming bisyo. Hanggang nagplano kaming nakawin ang isang bangko na sa buong akala namin ay magtatagumpay kami. Pero biglang dumating ang mga pulis at lumaban kami. Nabaril ako sa hita, Mama Mits. Buti na lang, hindi napuruhan. Dinala ako sa hospital at nalaman agad ng aking mga magulang at agad din naman nila akong pinuntahan doon. Nurse! Nurse! Anong room mo ba yung anak kong si Dave? Anak niyo po ba yon? Diyan po sa ano, sa room number five. Anak! Anak, anong nangyari sa'yo? Okay ka lang ba? Saan kami nagkulang ng papa mo? Lahat ibinigay namin sa'yo, hindi kami nagkulang. Lahat ng gusto mo, lahat ng luho mo. Pero nung ginawa mo, anak, umiyak ako, Mama Mits, dahil nakukonsensya ako. Dahil tama sila. Ma, patawarin niyo po ako. Sorry. Dahil hindi ko po naiwasan. Sinira ko po ang aking buhay. Patawarin niyo po ako, Ma. Paano yan? Makukulong ka. Hindi ka namin matutulungan ng mama mo. No, pa. Ma, tulungan niyo po ako. Ayaw ko pong makulong.
Pagkatapos kong gumaling, Mama Mits, ay diniretso na ako sa kulungan. Kinasuhan kami ng robbery ng aking mga barkada. Buti na lang, available ang kaso namin. Tumagal ako ng isang taon sa kulungan dahil binigyan ako ng lesson ng aking mga magulang. Hanggang dumating ang araw na pinan- pinanyansahan ako. Nakalabas na ako, Mama Mits, at pag-uwi namin ay sinalubong ako ng aking mga kapatid. O ano, Dave? Kumusta ka? Mahirap pa sa kulungan? Sana noon mo pa inisip yan. Sana di ka rin naghirap doon. Pero may pagkakataon pang magbago ka. Welcome sa ating bahay. Oo nga, kuya. Pero Dave, makinig ka kay kuya, ha? Makinig ka sa amin. Tumulad ka sa amin. Tingnan mo ngayon, oh. Nakatapos na kami. May mga kanya-kanya na kaming pamilya. At may maganda na rin trabaho. Niyakap ako na mahigpit at winelcome ako muli ng aking mga kapatid at aking mga magulang sa aming bahay. Mama Mits, kitang-kita ko na na ang laking pagbabago sa aking mga kapatid dahil may mga magaganda buhay na silang ngayon at may kanya-kanya na rin pamilya. Tinanong ko sa aking sarili, tagal ba akong nawala? Oo, Mama Mits, dahil halos umabot ako ng anim na taon na sinira ko ang buhay ko dahil sa walang kwentang bisyo. Isang umaga habang kami kumakain ng aking pamilya, tinanong ako ng aking mama.
O anak, kumusta ang tulog mo? Okay ka ba ngayon sa bahay? Nakatulog ka ba na maayos? O ano, gusto mo ulit mag-aral? Sobrang tuwa ko sa aking sarili nang marinig ko ulit yon, Mama Mits. Opo sana, ma. Pwede niyo po akong bigyan pa ng isang chance? Oo, basta't mag- make it sure na mag-aaral ka ng maayos at baguhin mo ng sarili mo, ha? Sa sobrang tuwa ko, niyakap ko ang aking mama at ang aking papa at taos-puso akong nagpasalamat sa kanila. Nag-enroll ulit ako ng education. Ginaya ko ang aking mga magulang. Nagsumikap ako, pinakita ko ang aking pagbabago, Mama Mits. Subsob sa pag-aaral at kinalimutan ang lahat ng barkada at bisyo. Hanggang dumating ang araw ng graduation, Mama Mits, at naging magna cum laude pa ako. Sobrang tuwa ako sa aking sarili at lalong-lalo na ang aking mga magulang. Anak, salamat! Napakasaya, napakasaya namin ng, ng papa mo dahil sa ipinakita mong determinasyon at pagbabago. At ngayon, nakatapos ka na. Uh, salamat din, ma, sa tiwala at pagkakataon pinag- binigay niyo po sa akin. Wala akong sinayang na oras, Mama Mits. Agad akong kumuha ng board exam. At luckily, top-notcher pa ako. Agad-agad din akong naghanap ng trabaho at natanggap naman din ako sa school ng aking mga magulang na kung saan sila nagtatrabaho. Nakapagturo po ako doon, Mama Mits. Dumating ang araw na nagkapamilya na rin ako at nagkaroon ng mga anak. At ganun din ang tinuro ko sa aking mga anak na magsumikap sila sa pag-aaral upang hindi magaya sa akin. Hanggang ngayon ay nagtuturo pa rin ako kasama ko ang aking mga magulang.
Sa mga katulad ko po, pahalagahan po ang edukasyon. Huwag po natin sayangin pagkakataon meron tayo dahil yan po ang magiging susi para sa ating magandang kinabukasan. At lagi po tayo makinig sa ating mga magulang dahil alam po nila ang makakabuti sa atin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Mama Mits, naway nakapagbigay po ng konting aral po sa inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po, Mama Mits, and more powers po. Nagpapasalamat, Dave. Salamat sa binahagi mong kwento sa amin, Dave. At napakaganda at nagbigay sa iyo ng pagbabago at sa ngayon ay nakapagbigay din sa iyo ng magandang buhay. Naway yan din ang ituro mo sa inyong magiging mga pamilya sa darating na araw upang tunay kanilang tularan. Mga kaputo, tama po si Dave dahil napakahalaga ng edukasyon at yun lamang ang tanging kayamanan na maipapamana sa atin ng ating mga magulang at kailanman ay hindi mananakaw nino man. At lagi din tayo makinig sa ating mga magulang dahil mas alam nila ang tama para sa atin at hindi solusyon ng bisyo dahil yan ang sisira sa buhay ninyo. Muli po maraming salamat, and this is Mama Mits ang nag-iiwan po ng isang magandang araw at kita-kita tayo muli sa ating next letter sender. God bless everyone!
Ating natunghayan at napakinggan ang mga kwento ni Mama Mits na maaaring haka-haka o hango sa tunay na buhay. Naway nakapulot po tayo ng mga mabuting aral at lagi po natin itong isabuhay. Ito po muli si Mama Mits ang nag-iiwan ng mag-ingat po ang bawat isa sa atin hanggang sa muli.